Yo, what's up mga guys? For today's video mga guys, uh, gawa tayo ng bouquet mga guys. May order si boss ng uh, Ecuadorian roses mga guys. Gagawin tayo ng bouquet mga guys. Ayan, uh, kailangan natin pabukahin yung uh, imported roses Ecuadorian mga guys para malaki. Ayan, hinip-hinip ni uh, wasak-wasak yan mga guys. Ayan, oh, tanggalin natin ang first petals para medyo maganda. Ayan mga guys. Ayan, pabukahin natin mga guys. Pabukahin, pabuka, pabuka. Pabukahin natin mga guys. Ayan, sabay ihip-ihip mga guys. Ayan, ayan. Ayan, mag-uumpisa na tayo mga guys. Uh, ayan po ang uh, dahon na Irish, tsaka eucalyptus mga guys. Yan po ang ating ipipillars mga guys. Ayan, yan po ang red Ecuadorian roses mga guys. Ayan. Kasi mga guys, uh, nagpagawa ang ating boss. Ayan, uh, kababalik lang namin mga guys ng Maynila. Kaya ito bakbakan na naman mga guys. Bakbakan. Yan po si Father dumadaan mga guys. Ayan. Kaya bago ang lahat mga guys, uh, paki follow, paki subscribe mga guys. Ayan. Habang gumagawa yan mga guys, paspasan nyo mga guys. Para maganda yung gawa, kailangan uh, tsansahin natin yung ano, yung haba ng bulaklak mga guys. Ayan. Sa mga bago lang sa aking channel yan mga guys, uh, paki-subscribe mga guys, WILMARVLOG. Yan, naglagay na tayo ng uh, Equa, uh, Ecuadorian tsaka eucalyptus mga guys na pampillars. Ayan o. Oh. Ayan o. Ayan, palingon-lingon lang yan si wasak-wasak mga guys. Ayan o. Ayan. Stay put lang, stay put lang yan mga guys. Uh, ano-ano lang. Hindi naman tayo nagmamadali. Kailangan uh, kontrolado yung gawa natin. Kaya mga guys, sa mga gusto magpagawa pala dyan mga guys, uh, just P M lang sa akin mga guys, sa aking page mga guys. At pwede kayo mag-comment sa comment section. Ayan mga guys, ah. Pink, uh, red, tsaka uh, white yung gusto niyang kulay ng uh, nagpagawa.